Ang tito ko ay laging isang simpleng tao, pero walang takot. Mula pa noong kabataan niya, pinili niyang mabuhay sa kalsada, tinatahak ang buong Brazil mula dulo hanggang dulo sa likod na manibela ng kanyang lumang, pero matapat, na truck. Kabisa niya ang bawat liko ng mga highway, bawat importanteng hintuan, bawat kakaibang ingay mula sa makina. Mas madalas siyang natutulog sa mga gasolinahan kaysa sa sarili niyang bahay. Nabubuhay siya para sa kalsada, at sa kalsada. Isa siyang taong hindi basta-basta natitinag. Naranasan na niyang humarap sa mga pagbaha sa norte, landslide sa kabundukan, at kahit holdapan sa mga delikadong bahagi ng B R negatibo isang daan at labing anim na. Pero wala, walang anuman, ang nakapaghanda sa kanya para sa nangyari sa isang maalinsangang gabi na Nobyembre dalawang libo at labintatlo. Binabaybay niya noon ang kabundukan na Mato Grosso do Sul, mag-isa, patay ang radyo at nakabukas ang high beam habang hinihiwa ang dilim na madaling araw. Mga bandang dalawa oras tatlumpu minuto ng umaga, habang naghahanap siya ng ligtas na lugar para huminto at magpahinga, tumunog ang cellphone niya. Kakaiba ito. Sa lugar na iyon, halos walang signal at bihira siyang makatanggap ng tawag habang nasa biyahe, lalo na sa ganoong oras. Pero ang mas lalong nakakagambala ay ang nakita niya sa screen. Walang numerong lumitaw. Walang pangalan. Walang area code. Wala. Tanging ang salitang hindi kilala. At doon, sa tuyot at malamig na pagtunog na iyon, may nagbago sa kanya ng tuluyan. Maikli lang ang tawag. Maikli, pero sapat na para manigas ang dugo. Nang sagutin ng tito ko ang telepono, ang sumalubong sa kanya ay isang katahimikang mahaba, yung klas ng katahimikan na parang pinapahaba ang oras. Walang ingay sa likuran, walang hininga. Tanging mahinang ugong lang mula sa linya, na para bang may taong nakahawak sa kabilang dulo, naghihintay ng tamang sandali para magsalita. At saka lumabas ang boses, isang paos, mabagal, at nakakakilabot na malamig na boses ng lalaki, na nagsabi ng mga salitang hindi niya kailanman malilimutan. Huwag kang tumingin sa salamin sa likod. Huwag kang lilingon. Yon lang. Limang salita. Wala nang iba. Napatigil ang tito ko ng ilang segundo, sinusubukang unawain kung isa ba itong kalokohan, isang masamang biro, o may nagbibiro lang sa kanya. Pero may kakaiba sa boses na iyon, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Hindi ito tunog ng biro. Tunog ito ng isang utos. Isang babala. Agad niyang binaba ang tawag, medyo inis at bahagyang takot. Sinubukan niyang pagtawanan ito, sinabi sa sarili na kalokohan lang yon, marahil isa lang itong bored na truck driver na gumagamit ng fake call app. Pero kahit pilit niyang inisip na wala yon, nakaramdam siya na malamig na kilabot na gumapang sa likod niya. Sa isang iglap, napatingin siya sa rearview mirror, pero huminto siya sa gitna ng galaw. Doon niya naramdaman na may isang bagay sa loob niya, isang sinaunang instinct, na naniniwala sa babalang yon. At marahil, marahil lang, hindi siya nag-isa sa madilim na kalsadang yon. Kahit anong pilit niyang kalimutan ang tawag, hindi magawa ng tito ko. Ang boses ng estranghero ay patuloy na umaalingawngaw sa isip niya, parang bulong na puno ng banta. Huwag kang lilingon. Pero imposibleng hindi tumingin.
Parang pumasok na iyon sa kanyang instinct, sa pinakapayak at sinaunang takot na kayang maramdaman ng isang tao, ang pakiramdam na may humahabol sa'yo. Sa bawat liko ng kalsada, sa bawat aninong lumilitaw mula sa liwanag ng headlight, nararamdaman niya. Hindi niya nakikita, pero nararamdaman niya. Parang may isang presensyang naroon, sumusunod, pero nagtatago. Sa mga unang minuto, sinubukan pa rin niyang hanapan ng paliwanag. Siguro guni-guni lang. Siguro pagod na siya. O baka yung init at sikip ng loob ng truck ang nagpapagulo ng isip niya. Pero habang tumatagal, lalo lang lumalalim ang pakiramdam. Nagiging totoo. Nahahawakan. Halos pisikal. Nagsimula siyang paulit-ulit na tumingin sa rearview mirror, kahit pa binalaan siya. Umaasang makakakita ng ilaw, motorsiklo, kotse, anumang paliwanag na may lohika. Pero wala. Walang ilaw. Walang sasakyan. Walang anino. Tanging ang dilim ng kalsadang iniwan niya at ang walang hintong pakiramdam na may naroon, isang bagay na hindi kumikilos sa ingay, pero nagpapabigat ng hangin. Nanindig ang balahibo niya sa bato. Namawis ang kanyang mga palad sa manibela. At kahit buo pa rin ang apak niya sa gas pedal, ramdam niyang may matang nakatingin sa kanya. May mga matang nasa dilim. Sa sandaling yon, malinaw sa kanya ang katotohanan. Hindi siya nag-isa sa kalsadang yon. Pero kung ano man ang kasama niya, hindi ito tao. Lagpas alas tres na na madaling araw nang sa wakas ay makita ng tito ko mula sa malayo ang mga unang ilaw ng isang maliit na bayan. Isang uri ng paggaan ng loob, halos parang bata, ang naramdaman niya, na para bang matatapos na rin ang walang hanggang karimlan sa daan. Muling bumalik ang signal ng cellphone, saglit lang, at sinamantala niya ito para silipin ang G S, tiningnan niya kung gaano pa kalayo ang susunod na gasolinahan. Pero bigla na namang tumunog ang telepono. Pareho ulit. Parehong screen. Parehong babala, hindi kilala. Sa pagkakataong ito, nagdadalawang isip siya. Tumigil ang daliri niya sa ibabaw ng baton ng sagot. Ilang segundo siyang hindi gumalaw at sa kabila ng lahat ng lohika, lahat ng instinct na sumisigaw na huwag, pinindot niya ang attender. Parehong boses. Parehong malamig. Parehong kalmado. Walang emosyon. Parang boses ng isang nilalang na walang pakiramdam, walang pag-alala, walang galit. Walang buhay. At sa pagkakataong ito, ang sinabi lang nito ay, "Ngayon, tumingin ka sa kanan." Wala nang dagdag. Naputol agad ang tawag. Parang pinutol sa kabilang linya. Walang oras para magtanong. Walang konteksto. Isang pangungusap lang, tuyo, diretso, parang hatol. Nagsimula nang bumilis ang tibok ng puso ng tito ko. Mabagal niyang inikot ang ulo, hawak pa rin ang cellphone sa kamay, at tumingin sa kanan ng daan. Sa una, wala siyang nakita. Kapal ng damo, mga puno, kadiliman. Pero mula sa gilid ng mata, may napansin siyang gumagalaw. Hindi ito hayop. Hindi ito anino. Ito'y matangkad. Maitim. At parang sumusunod sa kanya. Sa parehong bilis ng takbo ng truck, sa gilid ng kalsada, parang naglalakad o marahil lumulutang. At sa sandaling yon, naunawaan niya ang pinakakakilakilabot sa lahat. Alam nito kung nasaan siya.
At higit pa roon, lumalapit ito. Palapit ng palapit. Parang bumagal ang oras. Sa mismong sandali ng ikot ng aking tiyuhin ang ulo para tumingin sa kanan, isang mabilis at hindi inaasahang liwanag ang sumabog. Bigla na lamang may isang kotse na lumitaw mula sa wala, pumutok ng mabagsik sa daan at tumama sa gilid ng truck na minamaneho ng aking tiyuhin. Malakas ang pagbangga. Yumanig ng husto ang truck, umunggol ang kawani na parang mabubuwag, at muntik nang tumigil ang puso ng aking tiyuhin ng sandali. Ngunit sa isang mahiwagang swerte, nakaligtas siya ng walang sugat. Walang gasgas, walang pasa. Tanging nanginginig na katawan at isip na nagtatangkang intindihin ang nangyari. Ang kotse naman ay tila iniwan, walang tao sa loob, walang bakas ng pagpreno o anumang kilos. Parang itinutulak ng isang di nakikitang puwersa. Habang sinusubukan niyang makontrol muli ang truck, bumalik ang katahimikan sa daan, mabigat at nakakapressure. Doon niya napagtanto, hindi ito isang karaniwang aksidente. Ang banggaan ay isang babala. Isang paalala na ang banta, ang kakaibang presensyang sumusunod sa kanya mula panahong tawag, ay mas malapit kaysa sa inaakala niya. At malayo pa ang gabi sa pagtatapos. Kinabukasan, bagaman gulat pa rin sa nangyari sa gitna ng gabi, nagpasya ang aking tiyuhin na kailangang iulat ang pangyayari. Sa katunayan, hindi ito basta-basta maaring kalimutan, hindi matapos ang aksidente, hindi matapos ang mga tawag at ang matinding pakiramdam na may isang tao o isang bagay na nakatingin sa kanya. Pumunta siya sa lokal na istasyon ng pulis kung saan ikinuwento niya ng detalyado ang lahat, ang kakaibang tinig, ang babala na huwag lumingon, ang utos na tumingin sa kanan, at siyempre, ang misteryosong aksidente. Nakinig ng mabuti ang mga pulis, isinusulat ang bawat salita na may halong pagdududa at kuryosidad. Pagkalipas ng ilang minuto, sinubukan nilang hanapin ang numero na lumalabas sa screen na cellphone ng aking tiyuhin. Doon lalong lumalim ang misteryo. Walang anumang tala. Walang linya ng telepono, walang operator, walang pinagmulan. Hindi talaga umiral ang numerong yon. Parang ang mga tawag ay nagmula sa wala, mula sa isang di nakikitang dimensyon, mula sa isang lugar na lampas sa pag-unawa ng tao. Hindi kailanman nalaman ng aking tiyuhin kung sino ang lalaking tumawag sa kanya ng gabing yon. O kung paano maaring mahulaan ang isang aksidente ilang segundo bago ito mangyari. At hanggang gayon, tuwing daraan siya sa kalsadang yon sa Mato Grosso do Sul, nararamdaman pa rin niya ang bigat ng tawag na iyon. Isang tahimik na paalala na may mga puwersa, o nilalang, na naglalakad sa pagitan natin, hindi nakikita ng mata, ngunit malalim na naroroon sa ating realidad.